Hi!
Unahan na yan, yan.
Yan, kami po ay mamimiwas. Yan po ang kasama namin. Kami nakamotor. <laughs> Tonton! Nakasakay po si Tonton sa motor.
Loy.
Us! Ay, ay!
Ito po mga anak tinatago.
Hello. Wala, nagsitaguan na. Ba, ayun oh. Guys, yun po yung mga isda. Iyo. Ang dami, ayun oh.
Ay, pa-excuse, pa-excuse.
Wala.
Itago natin yung pamain.
Tonton, saglit.
<laughs> Bayan po yung mga isdang iba. Mas bayan pa po ah. Ngayon.
Ito, laki.
Oo, ganun may
Wala, tinan mo, ang dami. Ayan oh.
Ano yung tilapia?
Dito ako, pahingi din. Bilisan mo na.
Ayan po guys, oh. Ah. Iya.
Isa lang pala biwas nito.
Oh, tinanggal na ni mama yung isa. Oo, oh, laki noon ah. Yan guys, at mag-uumpisa na pong mamiwas sila mahal at magpapain na. <laughs> Uy, Bito, ang laki oh, ayun oh. <laughs> Ayun oh, ang dami. Sumin. Ang dami. <laughs> Yan, at namimiwas na rin po sila Tita Malin, si Tita Huya.
Hi! We're here again, all teampakatan.
Si Tita Loli, oh, ah. Iyo. Sino kayang maswerte ang makakaunang makahuli? Wala si Iko na, wala si, ano na ito? Si sabi, ano si, sabi ta, si Tito Makoy, ah, ang tawag dito.
Labi.
Oh, si Boy Labi.
Ayun, oh, nauna ng tito.
Kahit yung pula, ang ating papawalan, kung nakakabit. Yung pula kayo na?
Maliliit pa iya. Iya kala, yan, mga kalalaki na. Ano tayo namiwas sa ito ng lilit lang.
Tama na, Nini, tama na.
Para pong ayaw kumibik sa amin ng ano, nung tilapia.
Wala ko nito sa
Ano?
Tapos
Ikaw maglagay! Ay, ganda eh.
sa balag yan.
Maglagay ka! Matuto ka maglagay!
Wala na, kibit niya ay kulay pink.
Peng. Peng.
Ay, orange pala.
Ah! Nakahuli na! Patingin nga! Wow!
Oh, ito!
<laughs> Nakahuli na po si Mahal. Oh, ah. Yeah! Ah! <laughs> Sayang.
O, pwede naman kayo sa kainan. Doon kayo ah. Malilong doon sa kabila.
Pakita mo ka. Mama, ako na ito ah! Tingnan mo.
Laki na naman ito.
Hindi ba kayo mabiwas ha?
Nakadali siyang yun ng malaki.
Ayan, huwag po ka lang din.
Alay!
Antay, antay.
Ano na, Maises?
Meses, ay ano.
Para kayo nalulungkot.
Oop, kinikibit na yung kay Tito Lolo na pamain. <laughs> Pinaglalaroan. Si Mama yun, namimiwas na rin.
Galing eh, maraming nahuli. Yung gamit ko na nakaraan.
Yan guys, at minahuli na pong bakuli. Oo ah. <laughs> Dala na po yan. Huh?
Malaki yun, sayang.
Ano?
Malaki. Sayang, wala nang pain.
Nawala na ito pamain. Naubos na.
Hindi ko na ano.
Huh? Nilalaro. Para maiyan na eh. Pa-charming, pa-charming lang yung isda ngayon sa iyong <laughs> baliwas na nay. <laughs> Hoy, laki na nahuli ni Tito. Yes, May.
Kaya walang pangasim.
Bakuli.
<laughs>
Abi, ano ka ba? Ikaw ba kaya aking ulamin? O tata?
Nakahuli si Mama din eh. Maliit naman. Galing na. Balik.
Nagsasanday eh.
Nang may Oo, nga, may cellphone. Ano sa iyong tsinelas ba ko?
Oh, si Tito Jojo inaantok na, nagala.
Gusto ng oras na.
Oras na para makahuli ka.
Ito, honey.
Ang huli lang pa man din natin mama 1 kilo. Tapos ayaw pa magpahuli. Naantok na pati si Dayan.
Aha, busy. Ah, ka na.
Oh, ay sayang. Hindi ka nang lumaki. <laughs>
Ano naman ito?
Tanggalin at ibalik. <laughs>
Ito naman.
Ay.
Sabi na, sana yung malalaki uho. Abay na, walang lutang ah.
Naglutang.
Bakit baga kayo ayaw kumibit? Ano ba ang gusto ninyo?
<laughs> Dayan, sisidin mo na nga lang.
Sina kuya yata eh. Sina kuya makmak yata eh, payao ng bayan. Kumuha kayo din ng lambat. Ating lalambat eh.
<laughs> Paghawak nung kay Dayan baliwas na si Denny. Abo, ay laki ho! Ibang lahi daw. Tanggal, ibalik.
Ayan.
Ah! <laughs> Uy! Ya, taka makalaki po si Mama. <laughs> Oh, ganda!
Wow! Ganda!
<laughs> Nakadali! Oh, ang tingin ito. <laughs> Oh, ganda.
Wow!
Nagmamaigi!
<laughs> Iya.
Oh, ay, laki! Bakit ito maliit?
<laughs>
Oh, nene.
Nadali, Mama. Nope. Kinikibit na naman yung kay Mama. Hop, hop.
Where's the new? Meron doon.
Ate walang balota. Hindi maloy.
Na doon, eh, may ano, may pala doon sa, ano, hukayan doon ah.
Kaya tumaib, kaya sa buhay. Palabagay niyo tayo.
Oh, kami nakadalawa na. Nakailan na kayo?
Oh, okay na kayo isa na. Pangalima na itong nakibit na.
Ay, nako, yung may mga balat sa puwet.
Papakita pa kung paano manghuli.
<laughs> Papakitaan na kayo.
Si Boy Labi yan ay.
Sigurado ka? Makahuli ka?
Bali po yung dalawa pong mag-asawang bun. Ah, yung po yung nagmamarites na. <laughs> Hindi daw po makahuli. <laughs>
Wala kayo.
Nagmarites na lang po.
Nag-usap kami kung kami bibili na lang sa palengke.
Tapos ina lang po ay, yung kabila naman po. Para po yatang nilalamok na. <laughs> Yung isa natutulog na. Nainom kayo.
Ay, alam mo, parang si Terry yung lang natin nakasamahan eh. Yan ang may balat sa puwit.
<laughs>
Hoy, dati ako kasama ninyo. Ay na. Yan lang, hindi kami makahuli. Dati kami laging maraming nahuhuli.
Ayan.
Nakahuli dito.
Ano nakabit? Pwede na.
Bede na, bede na, bede na, bede na.
Bumili na ito.
Oh, ito ang bito.
Oo, malaki ito.
Eh, eh.
Bakit nalibot ka?
Nakay naman si Mami, parang gusto na rin mahiga. <laughs>
Tingnan niyo dito.
Yung isa.
Bye-bye.
Nene, ako kuha mo ng bagong bulati ah!
Yan guys, at pinahuli na lang po si Mama. Yeah! <laughs> Aba, iya. Talagang yung aming plastic ay kailangan ng paltan. <laughs> Para si Tito Loloy naman nalulungkot na rin. <laughs>
Lagyan ko ng bulati.
Ay,
Pangito ng bulate. Nangukuha ako ng bulate. Ng bulate ko eh, parang ayaw ng kibitin ay.
Yeah.
Ay.
Dali.
Parang ito'y maliit.
Gano.
Tingnan mo.
Oo, luta ka na oh.
Parang ilampas na ng 1 kilo.
Kami yayaom sa kalaman na ako wala.
Hope na ano na yung...
Sayang, laki pa man di.
wala na yung iba.
No?
Nung kanina nahuli. Ginagaya nila dito sa akin, huli niya.
Hindi ginagaya.
Ba yung
So, pag ano naman ako kumuha na ah.
Oo, ang kamay ko. Para na ako nito.
Anaingin, pag ito sumipol, aso, ay, kukuha.
Masisipol.
Ay, doon, ay,
Matukit.
Ay ano?
Upuno. Mabantiti na
Tunton. Tunton.
Pamimiwas ng tilapia.
Tunton.
mamimiwasan eh. Timoti mga
Wala talaga, wala nang
Nakaharang naman si Tunton. Hindi kami. Tunton! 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 Hoy! Ay, Tunton! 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 Tunton!
Ano to? Oh! Ah, ayaw niya naman.
Ah, daan dyan.
May papakainin ko yung papakainin. Sige.
Iya, nakadali si Bruno. Aba, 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 biya na nga. Pinakitaan na nga. Pinakitaan na kaya ng tito mo, Lola. Iya, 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 iya. Iya.
Hirap po si Lolo eh, ma.
Iya, laki.
Ay, ang laki.
Napangiti yung isa dyan, oh. Ah, ah. <laughs> Eh, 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 eh. Oh, eh, eh. <laughs> Iya. Tita Malin, takbo! Takbo!
Kukunin ko niya.
Nakadali na si Tito Loloy. May kasunod na uli iyan, tinama. Tita Malin, bilisan mo, dali mo na yung lagayan.
Oo.
Nako, bagal-bagal, mamay tumalon. <laughs> Bilis! Takbo!
Hika, hika.
<laughs> Pagtakbo mo, linsad ka diyan sa prinsa. <laughs>
Hika, hika.
May dala pa yung ano ah.
Ano, ano?
Ay, may dalang glass. Para pagtatanggal.
Eh, lupit.
Paano naman ako? Oho.
Yeah, sige ba na, tumatalo na tuloy yung kay Dayan, ah. Pinapatalo na ni Dayan, mamay nandun sa baba. <laughs>
May sugat na ako eh.
Bituhan mo lang muna. Wala.
Oo. Ano?
Di si apat na
Nakakawala pa.
<laughs> Parang si Boy Labi ayaw magpahuli sa kanya.
Iyan mo na sa pasangatan.
Hup, hup. Yo, yo, yo.
Kung pwede na yung...
Biyan na nga, biyan na.
Ah, hindi maka... Dapat ay pag ganun na, sasabayan mo para sa atang siya.
Aking ihahandot baka mamaya biglang makahuli si Malin. <laughs> Nakaluhod na ako dito. <laughs>
<laughs> Tutok na tutok ako sa iyo. Gusto ko makahuli ka.
Ay, pula.
Op, op.
Pula.
Pula, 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 puti.
Tanggalin mo. Maliit pati.
<laughs> Pula, puti.
Hey, ngumiti ka.
Ay! Inaantay ko yung huli ni Tita Malin.
Inaantay lang po namin yung huli ni Malin kung talaga siya makakahuli. Kami sa hindi pa nakakabanton.
Ah, binabato na din yan.
Yeah, ayun.
Maliit nga. Tunton! Tunton.
Iba na naman si Jojo umangat ng... Ibang umangat na siya hanggang... Dati yan biglang ganun.
Oh?
Ate Lisa, narinig ko kanina. Kahuhuli mo ako.
Maigi pa yung ating paighan. At baka tayo makakahuli.
Ay, madami.
Ating pipiliin yung malalaki.
Ay, <laughs> nakahuli na si Tita Malin! Isang bakuli!
Kala ko naman, kung ano tayo.
<laughs> Woo! Nakabakuli! <laughs> Ayaw mo na yun, nakahuli ka. <laughs>
Yan, naantay na po. Nakahuli na si Malin.
Uwi na't may nahuli ka na. <laughs>
Ay, papakuli lang. Eh, wala pala sa gilid. Nakahuli.
Ah! Hala! Nakaada!
Ito, aba, aba.
Aba, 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 aba.
Aba.
Iyo, aba, aba.
Bakit meron dito huli? Oh, oh, oh.
Iya, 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 iya.
Ah,
Woo! Dali na naman ka.
may malaki na naman kami. Ito na sa atin.
Yo, sa atin. <laughs>
Pasensya kayo.
O, yan ang pinakamalaki. Bakit? Tama na yan.
Ate namin ay!
Woo, woo, woo.
Tama na ito sa atin.
Oo, tama na yan.
Ate Lisa, panguling na sila.
<laughs> Oo, huli oh. Kanino yun? Kanino?
Oh,
Oh, Beon, Beon, oh.
Akin, akin! Yan yung akin yan!
<laughs> Oy, laki!
Ayun, kuhanin niyo. Tama sa atin yung apat.
Oh, Beon, Beon, oh, sino may gusto?
Oh, Jericho, ako ihuli mo din.
Tita, bato-bato pick kayo.
Bato malupit.
Oh, Jericho, kami panghuli mo pa.
Tita Malin. Ako man din nakatikim kanina ng ulam, yung pata. Masarap pala yun. <laughs> Hindi, natikman ko nga kanina. Ulam ko nga yun kanina nung tanghalian. <laughs>
Alam mo naman ako pag nag, ano ah.
Plano. Plano mo lutuin.
Awa, ano pa?
Ay, ubos na.
Ang aming huli, isang tilapia, kasi tatlong ano ah, apat na bakuli. Bakuli.
Iya.
Kay Mali itong, amin ni Mali itong ano ah, tilapia.
Tilapia yata sa
Ni nanay yung bakuli.
<laughs> Galing.
Tigaluhan eh.
Iya.
Kulang pa.
Diana.
Oh, oh, oh. Iya, lapit ni Tito Jojo.
Oh, bayaw.
Oh.
Nakadali.
Alin?
Yan sa amin na lang yan.
Nasa kanila kaya iyo?
Nata kami may huli na.
Nakadali naman ako.
Thank you for watching. Like, comment, and share.